Ang buhay ni Jesus Christ sa kwento ni Mark ay tinatawag ding Gospel ayon kay Mark. Nagsimula ang librong ito sa mga salitang, "Ito ang magandang balita tungkol kay Jesus Christ, ang Son of God." Pinakilala si Jesus bilang isang taong makapangyarihan at laging handang mag-serve sa mga tao. Makikita ang kapangyarihan niya sa mga teachings, sa pagpapalayas ng mga demonyo, at sa pagpapatawad sa kasalanan ng mga tao. Nagpakilala siya bilang anak ng tao na dumating para ibigay ang buhay niya at iligtas ang mga tao sa kasalanan. Sa kwento ni Mark, binigyan niya ng diin ang mga ginawa ni Jesus kesa sa mga teachings niya. Pagkatapos ikwento ang tungkol sa ministry ni John the Baptist, ang baptism ni Jesus at ang pagtukso sa kanya ng demonyo, nagpatuloy na si Mark sa pagkukwento tungkol sa mga ginawa ni Jesus, mga healing at pagtuturo. Habang tumatagal, unti-unting nakilala at naintindihan ng mga disciples si Jesus, pero mas tumindi naman ang galit ng mga kaaway niya. Sa huling chapters, kinuwento ni Mark ang mga nangyari sa huling 7 araw ni Jesus sa mundo, kung paano siya pinako sa krus, namatay at nabuhay ulit. May mahaba at maikling ending ang Gospel ni Mark, na ayon sa tradisyon ay isinulat ng ibang tao at hindi kasama sa original na sinulat ni Mark. Sa Book of Mark makikita natin ang kwento tungkol sa buhay, pagtuturo, himala, kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus. Dito natutunan natin na mahalaga ang pagiging handa na sumunod kay Jesus kahit mahirap, dahil siya ay laging nandyan para tulungan at gabayan tayo. Ipinapakita rin dito na love ng Diyos ang lahat ng tao at gusto niyang maglingkod tayo sa iba gaya ng ginawa ni Jesus. Humble, honest at may malasakit. Tinuturuan din tayo ng Book of Mark na magtiwala sa kapangyarihan at kabutihan ng Diyos lalo na sa panahon ng problema at takot, dahil kayang baguhin ni Jesus ang ating sitwasyon. Sa kabuuan, ang aral sa libro na ito ay maging matatag ang pananampalataya, maging handang tumulong sa kapwa at mamuhay na ayon sa kalooban ng Diyos araw-araw.
Welcome sa ating Bible Study Channel. Ang channel na ito ay nagpapakita ng Taglish na pagsasalin ng Biblia, kombinasyon ng Tagalog at English para sa new generation. Layunin kong mas maintindihan, maunawaan, at maisapuso ng bawat isa ang nilalaman ng salita ng Diyos. Kung gusto mong mag-aral ng Bible, simula Old Testament hanggang New Testament, samahan mo kong basahin nating mabuti at unawain kung saan tayo nagmula at madiskubre ang dakilang pag-ibig ng Diyos para sa buong sanlibutan. At kung nandito ka pa rin hanggang ngayon, don't forget to click the notification bell at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Tuloy-tuloy natin ang pagbabasa hanggang sa mga susunod pang aklat ng Biblia. Tara, sabay-sabay tayong lumalim sa salita ng Diyos.
For I In the name of Jesus, amen.
God bless.